Sibak sa pwesto ang dalawang pulis na nanakit at nagbanta sa isang traffic enforcer sa Valenzuela City matapos silang sitahin dahil walang helmet. Bukod sa nakatsinelas, napag-alamang nakainom din ang mga ito. Si Joshua Garcia sa detalye.
Sapul sa C C T V video na ito, ang pagbunot ng baril at paninikmura ng isang pulis sa isang traffic enforcer sa kahabaan ng kalye M H Del Pilar, Barangay Mabolo, Valenzuela City, nito lang linggo na madaling araw. Kwento ni Ronaldo David ng Traffic Management Office o T M O Valenzuela, napansin niya ang dalawang nakamotorsiklo na parehong walang suot na helmet at nakatsinelas. Malinaw na paglabag sa ordinansa ng lungsod hinggil sa tamang dress code ng mga nakamotor sa kalsada. Pero nang sitahin niya ang mga nakamotorsiklo, siya pa ang muntik na madehado. Napag-alam ang Pulis Maynila na kinilala ang sina Police Staff Sergeant Ernesto Camacho at Police Staff Sergeant Masong Cabudoy na nakatalaga sa Delpan Police Station twelve. Kitang-kita sa video na napahawak na lang ang traffic enforcer sa kanyang tiyan matapos siyang sikmuraan gamit ang baril, kasabay ng pagtalsik ng suot niyang helmet at pagtumba ng kanyang motor.
Ano po, hawak niya na po yung baril at naka, ano po sa akin. Sinabi niya po, gusto mong patayin na kita rito? Kala ko po katapusan ko na ng araw na yun.
Lumabas sa investigasyon na kapwa nakainom ang dalawang pulis at naimbitahan lang sa isang okasyon sa Valenzuela City. Pinuri naman ni Mayor Wes Gatchalian si David dahil sa dedikasyon nito sa kanyang tungkulin sa pagpapatupad ng batas.
Magandang ehemplo po ang nangyari po uh, kay, uh, kay Sir Ronaldo David, no? Na isa pong T M O natin na talaga pong uh, ginagawa niya lang, ginagampanan niya lang ang kanyang uh, duty at responsibilidad kahit madaling araw na po. Sa lahat po ng ating kawani po ay uh, wag ho tayong magpapayag po magpabastos na lang po sa iilang mga uh, kapulisan po. Ang masakit pa ho, yung kapulisan na hindi pa ho taga Valenzuela, no? Huwag kayong matatakot uh, na gawin ang kailangan niyong gawin basta alam niyo po na tama ho ito.
Kaugnay nito, bago matapos ang isinagawang press conference ng Valenzuela L G U, nakatanggap naman sila ng mensahe mula sa Manila Police District na nagsasabing may aksyon na mula sa kanilang panig hinggil sa naturang insidente.
Dinisarm na po ang kapulisan and under restrictive custody na po sila at this moment. So napapanood pala tayo ng N P D. So uh, maraming salamat sa N P D rin sa mabilis po na aksyon ho nila.
Mahaharap naman sa kasong grave threats and physical injuries ang mga nabanggit na sospek. Joshua Garcia para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.